Sa may anak, una sa lahat, eh, yung ano, walang favoritism. Talagang pantay-pantay ang pagtingin. Bagaman iba-iba ang mga ugali ng mga anak. May mga magulang talaga na masyadong maliwanag ang kitang-kita na may paborito, yun ang mali. Pinagsisimulan yun ng hindi magandang pagtitinginan ng anak sa kanyang mga kapatid. Ang isa pa, ang mga bata ay iba-iba ang ugali, kaya iba-ibang style ng pakisama sa kanila. Hindi pwedeng ito lang, eh para sa lahat na yun, eh iba-iba nga mga ugali ng mga bata. At saka sa pagpapalaki, eh, yung dapat daw magkapantay ang love at discipline. Pag panay love, eh, spoiled. Pag sobra naman discipline, eh, nakaka-apekto din sa bata. Kaya magkasama yan, love and discipline, sa tamang proportion. Hindi masyadong mahigpit. Yun namang isa, hindi naman masyadong maluwag. Yun ang aking maipapayo. At salamat naman yung mga anak ko ay lumaki ng na proud kami pa sa kanila.
<laughs> Alam niyo, sa pagpapalaki ng anak, halos ang pinakamarami na na entrega ko dito sa nanay nila kasi naubos ang aking oras sa ministeryo. Pero hindi naman nangangahulugan na hindi ko na sila inintindi. Alam din naman nila na inintindi sila. Ang totoo ay, alam nyo, ang pastor nung araw, halos ang tinatanggap ay sapat lang sa pagkain, sapat lang sa basic necessity lang. Ni hindi ka makasave ng pambili ng laruan ng bata. Eh alam na alam ko yung mga na gusto ng mga bata laruan. Kaya ako, palibhasa ay nagsilaki yung mga anak naming lalaki sa baryo. Eh napakasimple lang ang mga laruan sa baryo. Nakakaya kong gawin yung ilang mga laruan, mga iba't ibang lata lang na nilalagyan ng gulong, iba't ibang uri ng gulong, mga kahoy-kahoy lamang na kinokortihan. Aware na aware ako doon sa need noong mga anak namin, lalo yung tatlong lalaking sunod-sunod, kasi lalaki ako. Aware na aware ako doon at ginagawa ko yung aking magagawa. Lamang noong kami ay mapunta na sa kasyudaran, semi-urban, ang mga laruan na ay binibili na may pera ng involved. Doon ko naranasan yung hirap ng loob kasi yung aking dalawang anak na lalaki, tatlong anak na lalaki, eh noon yung ikatatlong anak na lalaki, ano pa yun eh, hindi pa yun nagsisimulang magka-interest sa bisikleta. Pero yung dalawa kong anak na lalaki, kitang-kita kong interesadong-interesado sa bisikleta. Pahiram-hiram lang sa mga kaibigan. Ako eh, tandaan ko, 2 taon akong nanalangin. Makaipon, pambili ng bisikleta. Hindi ako nakabili. Ang nangyari, namatay yung ikatlo, yung bunso sa tatlong lalaki. Nung mamatay yung bunso, may lumapit na kaunting pera. Nagpunta kagad ako sa bilihan ng bisikleta, binili ko yung pinakamahal. Tumutulo luha ko nung aking binibili yung bisikleta. Hirap na hirap ang loob ko na hindi ko maibigay sa aking mga anak yung alam kong gusto nila. Pero hindi naman sila nagsasabi sa akin eh. Hindi naman ako kinukulit. Pero ramdam na ramdam ko yung kagustuhan nila roon. Nagpapasalamat naman ako at sa lima naming mga anak, dalawa na nga ang kinuha na ng Panginoon. Eh, hindi ko naman nakitang masyado silang na-deprive sa mga laruan o sa mga paglalaro. Pero ang aming laging dalangin na mag-asawa, ay yung kanilang pag-aaral, sinikap namin talagang sa abot ng aming makakaya ay makapag-aral ang aming mga anak.
Ang totoo, ano, talagang sakripisyo, halos hindi ka na gagasta ng ekstrang bagay. Ang totoo ay ano eh, sa bagay, nung araw pa, binata pa ako, gano'n na ako. Natuto akong ano, hindi na nagmimerienda sapagkat gusto kong tipunin yung aking pera sa pangangailangan ng aming mga anak sa kanilang pag-aaral. Gayunpaman, sa kabila noon, eh, siyempre, may kabiguan din ako. Yung isa naming anak, ang gusto'y maging doktor. Hindi namin talaga makaya na yung pagiging doktor. Related din sa medicine yung kanyang kinuha. Limang aming anak, noong aapat na sila sapagkat namatay yung isa, yung tatlo, pare-parehong gusto ko maging abogado. Kasi pare-parehong may interest sa abogasya. Yung kanilang panganay, talagang mahusay. Mahusay talaga. Yung pangalawa, alam kong kaya din at mahusay din. Yung problema, yun nga, walang maisustento sa walang pag-aaral. Pero sila namang lahat ngayon ay sa magagandang kalagayan. Yun ang pain ng isang father. Sabi nga ng Banal na Kasulatan, all things work together for good to those who love God. Alam ko naman na kung ginusto ng Diyos eh, kahit maliit ang aming kinikita, makakapag-aral yung mga bata. Niloob ng Diyos na kanilang makuha ay kung ano yung gusto ng Diyos para sa kanila. At sila naman nag-excel pare-pareho sa kursong kanilang nakuha. Hanggang ngayon ay kanilang pinakikinabangan.
Siguro maidadagdag ko din na talagang ang isang magulang kailangan pinagpe-pray niya, dinadalangin niya ang kanyang mga anak na sa araw-araw sa aming panalangin ay nami-mention namin sila. Maski naman hanggang ngayon, kasama pa nga ang aming mga apo na inaalala namin lagi sa araw-araw sa kanilang paglalakbay na ang pag-iingat ng Panginoon.